Virgo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo sa loob ng 15 days. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin. Mensahe natin, Spirit Guide, overall energy po natin for Virgo. We have living in the moment. We have feelings. Mukhang may in love na in love dito, ha? Memories. Okay. Okay. Parang sumasariwa yung feelings. Pero yung feelings naman kasi na to is pwedeng masaya po, ano. Sa mga pinagdaanan po ninyo sa life, sa love life, parang you're very happy kasi nandito ka ngayon, no, sa present time. Tignan natin. Nandito ka sa present time, pero pwedeng, oo, meron kang mga naaalala pagdating sa past mo. Pero kasi parang nagbibigay siya sa'yo ng ano eh, ng kakaibang feeling. Okay, hindi malungkot. Hindi naman malungkot. More on positive feelings. Check natin. Pagdating naman po sa, ayan, living in the moment. Tingnan natin. We have Seven of Pentacles. So, may mga bagay talaga ano, na hindi mo mamadaliin ngayong 15 days na ito. Parang, yun nga, ine-enjoy mo talaga yung nangyayari sa'yo ngayon. We have Five of Cups. Ah, okay. May nagre-regret lang pala dito. Ito yung nafe-feel. I don't know kung ikaw ba'y nakaka-feel niyan or yung tao na, ay, yung someone from your past. May pagsisisi kasi. Four of Swords. Pero kasi kung ikaw to, yung iba naman sa inyo, Virgo, ay naka-move forward na kayo, tahimik na kayo. Naalala nyo lang siguro pero wala nang regrets. Pero may isang tao dito, nagre-regret siya, no? Kung ano man yung ginawa niya, ano man yung hindi niya ginawa pagdating dun sa inyong relationship, sa inyong connection. Para kasing hindi siya napalalim. Parang ganito, parang ka-MU mo lang siya, ganun. Naging ka-MU mo lang yung tao na to. Hindi siya napunta sa, ano, sa serious relationship. Pero yun nga, yung iba sa inyo, happy naman kayo kasi may mga naranasan kayong mga ganyan, di ba? Kasi may natutunan po kayo. Mas naging stronger kayo at mas nirespeto ninyo yung inyong sarili. Mas nakilala nyo din yung sarili ninyo. Tignan naman natin yung energy mo. We have Four of Pentacles.
Dalawang energy yung pinapakita rito. Yung isa naka-move on na, yung isa tanggap niya na, yung isa naman dito nag-hold on pa. Oo. Energy naman sa paligid mo, we have Page of Pentacles. More on parang mas maraming mga bata sa paligid mo, Virgo, kaysa matatanda. Okay, mga nakapaligid sa'yo. Pwedeng ito yung mga anak mo, pwede rin naman mga pamangkin, ganyan. Check natin. Meron din ako nakikita dyan na sa lugar ninyo, pwedeng halos maraming nag-open ng business, ganyan. Meron din pinapagawang school. Or may nare-renovate sa school, ganun. Tignan natin. We have the Magician. Medyo mag-ingat ka lang din po ha. Parang may mga kakatok dyan, may mga manghihingi ng tulong sa'yo, mga nakasobra, yung mga ganyan. Ano lang yan eh, mukhang mga nagpapanggap lang po, no, na kailangan nila ng tulong. So, be vigilant. Maging vigilant po kayo sa mga bibigyan ninyo, sa mga kakausapin ninyo. Check natin ano yung dapat mong pagfokusan pagdating sa iyong love life. We have Knight of Pentacles. Meron tayo ditong Judgment. And we have Two of Pentacles. Pag-alis kasi yung pinapakita rito. Tingnan natin. Parang may nakapag-decide na. Seven of Swords. Ayun, paulit-ulit na lang kasi kayong niloloko. Kaya magde-decide na talaga yung iba sa inyo or baka nga may desisyon na talaga kayo na umalis na lang dito sa relationship na to. Halo-halo yung energy na na-pick up natin dito eh. Yung more on about feelings. No? Ayan, may matutuklasan nyo. Iba naman sa inyo ngayon nyo palang matutuklasan, no? Na may ginagawa pala yung person mo behind your back. May panloloko kasi na lumalabas dito. Check naman natin. So, ayan, pwede magpo-focus ka dun sa ano ba yung nararamdaman mo, ano na ba talaga kayo ng person mo. Pwede maghanap ka din ng evidences. Check natin pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan, we have Knight of Cups. We have Six of Pentacles. Dito naman, may willing na tumulong sa inyo eh. We have Eight of Pentacles. So, kung meron man po dito, no, ayan, medyo short kayo sa pera, meron pong handang tumulong sa inyo dito. Meron naman, tutulungan kayo pero may kapalit. Which is parang mas okay yun, 'di ba? I mean, yung kapalit naman na hihingin sa'yo ng tao na yon is hindi naman <laughs> masama, okay? Parang ganito, magtutulungan kayo, ayun, more on give and take yung pinapakita rito. 'Di ba? Natulungan mo na siya, kumita ka pa. Yung tipong ganyan po.
Tignan natin. Okay. So, ayan, maraming, marami kang marireceive actually na pera ngayong, ano na to, ngayong 15 days. Parang ang dami mo ring racket, Virgo. Sa career naman, tignan natin, we have Five of Swords. Two of Cups. Meron ba kayong karelasyon nakatrabaho nyo? Eight of Wands. Or nagkakaroon kayo ng problem ng person mo because of work. Baka masyado kang natutuon yung attention mo sa trabaho, nakakalimutan mo na yung mga obligations mo through your person. To your person pala. Parang meron dito hindi masaya na maganda yung kinikita mo, Virgo. Ganun. Pwedeng natatapakan kasi yung pride. Yung iba naman po sa inyo, ayun, pwedeng ang karelasyon nyo nasa trabaho, kaya kapag hindi kayo okay, hindi ka rin makapag-isip ng maayos pagdating sa work, di ka makapag-focus. Meron kayong matutuklasan talaga. So for some of you, ayan din, baka meron dito nasa third party situation po kayo. It's either malalaman nyo na nasa third party situation kayo or aalisan nyo na tong third party situation na ito. Kasi yung iba po sa inyo, pwedeng kayo naman yung third party. So, tignan naman natin ano ba yung paparating para sa'yo. Yan. So, tignan nyo po yung iba nyong signs ha. Kasi baka di kayo makaresonate dito. We have Four of Wands. Meron tayong the High Priestess. Okay, so merong tao dito na parang tinatanong mo yung sarili mo kung totoo ba siya sa'yo. Totoo naman po sa'yo yung tao na yan. Okay, we have the Lovers. Okay, so di ba may hinahanap kayong evidence dito kung nagloloko ba yung person nyo or what. So iba po sa inyo, makakahanap talaga kayo ng evidence. Yung iba naman, wala po kayong mahahanap. So nandito yung parang magtitiwala na lang talaga kayo sa person ninyo kung ano ba yung sinasabi niya sa'yo. Like, masasabi mo sa sarili mo na, okay, wala talagang iba. Pwedeng masabi mo na nag-overthink ka lang. Ganyan po. At ito naman po yung inyong mantra for 15 days. Nasa sa inyo to kung babanggitin nyo ba to araw-araw or pagkatapos nyo lang or habang pinapanood nyo lang ba yung video na to, tapos makakalimutan nyo na, it's up to you po. I will achieve great things through small steps. I will achieve great things through small steps. I will achieve great things through small steps. Maraming maraming salamat, Virgo. Mag-iingat ka and more blessings to come sa loob ng 15 days na ito.